Alright guys, welcome back. Magroronda lang tayo dito sa area of uh, responsibility natin. Oras ng alas diyes at marami pa tayong nakikitang mga naglalakad. So guys, ang gagawin lang natin ngayon ay magpapaalala tayo sa ating mga kababayan na naglalakad habang nagse-cellphone dito sa mga kalsada kasi yan ang prone sa snatching, yung mga kababayan natin na nagiging kampante ba. Kapag may naligaw na mga snatcher at natsyempohan sila, eh malamang eh malaki yung porsyento na sila yung uh, magiging biktima ng mga snatcher na to. Buti na lang may mga may mga barangay tanod dyan, masipag. Ayan. Mga barangay tanod na nakapwesto. So tayo naman guys ay rorondahan natin yung mga possible na may mga pwedeng uh, madaanan yung mga snatcher. Dito tayo guys, baybayin lang natin tong mga kalsada na ganito. Kapag mga ganitong kalsada na medyo mahaba at medyo maluwag-luwag yung daan, ganito yung gustong-gusto ng mga ano eh, ng mga motorcycle riding suspect natin. Baka may mahagip silang nagse-cellphone. So ganun yung nangyayari, no? Ano lang yan, tsambahan lang yan. At uh, kung ikaw ang nadaanan at meron silang enough uh, time para isagawa ang kanilang gustong gawin ay talagang mangyayari. So tayo naman guys, yun ang ating gustong mawala, yung kanilang opportunity to commit their uh, bad doings. Kaya naman nandito tayo upang patrolyahan yung mga lugar na katulad nito para bulabugin at uh, umalis or hindi makagawa ng krimen yung mga kawatan na ito. So, malaking bagay kasi itong pagpapatrolya, no? Maganda yung police presence, yung nandiyan ka sa kalsada nakatayo, tapos pinapaalalahanan mo sila na mag-ingat mag-cellphone or mag-ingat sa pagse-cellphone, pero wala pa rin mas gaganda sa pagpapatrolya dahil uh, pwede mong puntahan yung mga crime prone areas sa lugar mo para matignan yung mga kalagayan ng mga tao sa lugar na yon para ma-feel nila na sila ay ligtas dahil meron silang nakikitang pulis na nagpapatrolya. So, so much for that. So, tuloy-tuloy tayo sa ating pagroronda. So, meron pala akong kasama sa likod para alalayan ako syempre. Okay, thank you. Andyan kayo. Ano, wala ba kayo namumonitor? Wala ba? Wala ba kayong namumonitor na mga kawatan?
Wala pa, wala Wala pa naman.
Wala pa naman.
Pag ano, babato natin doon sa...
Oo. Hindi rin kasi natin pwedeng sabihin walang mga kawatan kasi meron talaga eh. Meron talaga at meron pa rin silang nabibiktima, ay isa-isa, kung sila ay nakakachamba, ano? Hindi natin pwedeng itago yan dahil meron naman talaga mga snatcher na naliligaw pa rin sa area natin.
Dito ka ate. Ate, gilid mo dito. Dito, gilid mo dito. Saan tayo pupunta?
Yan lang sir, kunin lang namin.
Sige, gilid mo pa, gilid mo pa. Saan ang lisensya mo tsaka O R C R? Wala. Asan yung papeles niyan? Bakit ka nagda-drive?
Kaya sabi,
Eh, wala ka lisensya.
sorry po.
Wala pa kayong helmet. Hindi ka pwedeng mag-drive kasi wala ka lisensya, wala ka pang helmet.
Sorry sir. Sorry po.
Anong gagawin natin? Sino itong may-ari?
Sa ano po, boyfriend ko po.
Tawagan niyo yung may-ari nito para kunin niya. Dapat tag-e-bike na lang kayo para walang sita.
Hindi po kami kasya sir. Ang dami po kasing pagkain na kukunin doon.
Sabi mo magdala ng lisensya saka helmet. Uh, yung <laughs> nasita kong babae, ayun, naglalakad na sila. Hindi ko na sila hinayaan na dumiretso pa kasi delikado. Yung motor ay uh, kinuha na at binalik na. Sila, oh, naglalakad na sila. Oh, alam nyo na ha. Ang gusto ng pulis, ligtas kayo ha. Okay. So, yun lang guys. Uh, kaysa naman merong mangyari sa kanila sa kalsada habang nakamotor eh.